Naghahanap ka ba ng mabilis at simpleng paraan para makakuha ng mas maraming kliyente gamit ang WhatsApp? Sa video na ito, ipapakita ko kung paano gamitin ang mga form para sa WhatsApp ng Callbell upang mapataas ang iyong benta nang hindi pinapahirapan ang sarili. At ang pinakamaganda, walang kailangan na kaalaman sa programming. Tara na! Ang mga form ng Callbell ay nagbibigay daan sa iyo na makuha ang impormasyon ng iyong mga kliyente direkta mula sa iyong website o mga social media at dalhin sila awtomatikong sa isang pag-uusap sa iyong WhatsApp business. Kaya mo mag-umpisa ng mga usapang may kalidad, maakit ang mga potensyal na kliyente at makapag-convert ng mas mabilis. Lahat ay automatiko. Ano ang mga benepisyo? Makakakuha ka ng mas maraming kwalipikadong mga lead nang hindi pinapahirapan ang sarili mo. Ang lahat ay diretso sa iyong WhatsApp na siyang channel kung saan talagang sumasagot ang iyong mga kliyente. Maaari mong i-automate ang unang contact habang pinapanatili ang init ng tao sa pakikitungo. Napakadaling gamitin at hindi mo kailangan malaman ng coding. Upang lumikha ng isang form, una tayong mag-sign in sa ating account sa Callbell. Pagkatapos nito, mag-click sa pagsasaayos, libreng mga tool at tagalikha ng landing page. Dito natin maikakabit ang ating form sa pamamagitan ng pagdagdag ng ating numero ng telepono. Tandaan na idagdag ang country code. Pagkatapos, kailangan nating magdagdag ng pamagat. Maaari mong idagdag ang pamagat na gusto mo. Pagkatapos nito, magdagdag tayo ng isang sublinya o isang description ng form at magdagdag ng teksto para sa kahon ng teksto. Piliin ang logo ng ating kumpanya. Piliin ang uri ng font na gusto nating gamitin. Pagkatapos, pumili tayo ng background, isang kulay, ang kulay na gusto mo. Pagkatapos, pinipili namin ang kulay ng teksto. Pagkatapos ay piliin natin kung ano ang gusto nating nakasulat sa loob ng kahon ng impormasyon. Maaari ka ring magdagdag ng mas maraming kahon sa pamamagitan ng pagdedesisyon kung ang kahon ay maglalaman ng isang link, isang numero o isang teksto. At sa huli, nagdaragdag kami ng isang paunang natukoy na mensahe na ipapadala tuwing pinupuna ng mga gumagamit ang form. Tulad ng nakikita mo, ito ang tapos na form at kapag pinuna ng mga gumagamit ito at ipinadala, ang mga mensaheng ito ay direktang pupunta sa aming account sa WhatsApp. Paalala rin na ang Google ay isang platform para makipag-usap sa iyong mga kliyente kasama ang iyong sales at support team saan man sila naroroon. Meron itong maraming mga kakayahan tulad ng multi-agent chat module, chatbot, tindahan para sa WhatsApp, bulk messaging, A P I, integrasyon sa WhatsApp at iba pang mga social network at marami pang iba.